Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon. At syempre po, kamusta po ang mga lucky followers natin dyan, ang mga nanalo po ng mga 2-digit lucky numbers po kahapon. At syempre po, yung mga napanalo po natin ng 4-digit lucky numbers, mga 1,000 pesos po yata yung mga kalaki. Lima po silang nanalo po na binigyan natin ng mga 6-digit lucky numbers, naka 4-digit po sila. Congratulations po. At syempre po sa mga walang sawang tumututok po dito sa amin sa araw-araw, maraming maraming salamat po sa mga nagtitiwala po na kinukuha ang lucky numbers namin at tinatayaan sa STL, sa Jueteng, sa Lotto, sa National at abroad. Maraming maraming salamat po. Ngayon pong alas 5 po ng hapon mga kalaki, magagandang mga lucky numbers, magagandang tips na naman po ang ibibigay ko po sa inyo. Kaya tutok na po rito. At sa mga wala pong ginagawa dyan, panoorin niyo na po ang mga vlog namin dahil dito, maaari ka pang manalo. Kapag ka nagustuhan mo ang numero namin, tayaan mo, libre yan, walang bayad. Kaya, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan, mga kalaki, tandaan niyo po ha, ang ibibigay ko po ngayon, ngayong alas 5 po ng hapon ay tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya kung ready ka na, kumuha ka na ng listahan mo, ilista mo na ang magugustuhan ng mga numero. Tandaan niyo po ah, pwede po sa lahat ng lucky numbers namin, Pilipinas at abroad. Kaya eto na po mga kalaki, umpisahan po natin ang pamimigay sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 4 at number 26. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 19 at number 23. Ayan. At syempre po, ang pangatlo ay number 16 at number 27. Ayan mga kalaki, nabigay ko na po ang mga 2-digit lucky numbers. Isunod naman po natin mga kalaki ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 284. Ayan mga kalaki yung una. Ang pangalawa po ay number 639. At ang pangatlo po, number 651. Nabigay na po natin ng 3-digit lucky numbers. Punta na po tayo sa 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 9305. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 8872. At syempre po, ang pangatlo, number 3162. Ayan po mga kalaki, ang pangatlo pong 4-digit lucky numbers. Sa mga, ayan po, sa mga Tumataya po sa mga STL, sa mga Lotto, sa mga national, pwede niyo pong i-rumble ang mga 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers para sa ganun po mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre po, bago po natin ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po ako sa Facebook, Red Parunquin po, na meron pong 351,000 followers mga kalaki. I-check niyo po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may 50,000 followers at Aris Gatchalian. At syempre, meron po tayo sa TikTok. Ang account po natin sa TikTok, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers mga kalaki. At syempre po sa YouTube. Hanapin niyo rin po kami sa YouTube, Red Parunquin din po, na merong 1.3 million followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account po natin sa mga social media mga kalaki. At syempre po sa mga tumataya po dyan lagi po ng mga Lotto araw-araw, tutok na po kayo rito mga kalaki upang sa ganun po mabigyan namin kayo ng mga tips at mga ideas. Okay, tandaan nyo po, ang lucky numbers po namin, libre po yan, wala pong bayad. Okay, at mga kalaki, syempre po, kapag kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, at naka-follow, dapat po naka-follow, automatic po, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers para po mailaban nyo yan sa loob po ng 3 days. Okay, tandaan nyo po, lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng 3 months sa laban mo sa Lotto Pilipinas at abroad. Kapag na-code ko po ang birth month at birth year mo, malay mo naman isa ka sa mapalad na mapanalo namin dito sa private consultation. Okay, so tandaan niyo po mga kalaki, ito po ay walang pilitan. Sa mga interesado po na magpa-member sa amin, message na po kayo sa Messenger at tatawagan ko po kayo para legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at syempre ito na, ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga lucky numbers. 5-digit lucky numbers po para po sa Pilipinas at abroad. Kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ilista nyo na po agad-agad. Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Number 37, number 18, number 26, number 39, at number 30. At ito pa po ang isa. Number 12, number 24, number 23, number 27, at number 18. Ayan. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin ay pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655 at 658 6-digit lucky numbers. Nawa po mga kalaki, ngayon pong hapon po, ngayong araw na to, isa po sa inyo ang mapalad na manalo na naman ng 5-digit lucky numbers o kaya uli po ng jackpot. Okay, so eto na po mga kalaki, ang mga 6-digit lucky numbers, kunin mo na. Number 26, number 38, number 31, number 14, number 17, at number 24. Isunod na po natin ang pangalawa mga kalaki. Number 42, number 20, number 25, number 19, number 8, at number 23. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayon po alas 5 ng hapon, takbo na po sa mga suki nyong outlet ha. At make sure po na irarumble nyo ang 2 digit, 3 digit at 4 digit ha. At syempre alagaan nyo po, please, alagaan nyo po ng 3 days bago nyo po palitan. Huwag nyo po agad binibitawan kasi mahirap pong mag-code. Ang maganda nito mga kalaki, araw-araw po may napapanalo tayo. Ipinopost po natin yan sa Facebook natin. Kaya po legit na legit na dumadami po ang mga followers natin kasi legit naman nakakapagpanalo po tayo. Okay, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa Miguel family. Ayan po ng Santo Tomas, San Jose City, Nueva Ecija. Uy, dito sa amin yan ah. Hello po sa mga Miguel family po dyan. May kaklase ako nung high school ako, si Ria Miguel. Hello Ria. Santo Tomas daw eh. Oh, ikaw yun Ria Miguel. Hello po. Shout out sa iyo dyan sa pamilya Miguel. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dito po sa may Paniqui Tarlac. Hello po. Wow, halip hello po Paniqui Tarlac. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood po sa amin. At nawa mga kalaki ngayon po syempre kalagitnaan po ng Marso, isa ka po sa mapalad na panalo namin. Good luck mga kalaki, tataya rin ako. Ang tatayaan ko mamaya 6:45, 55 at saka 6:42. Okay? So good luck mga kalaki. Ingat! God bless!